Hello, what's up guys? Uh, for today's video, ito nga pala yung bagong content natin. Gumawa ako ng video para sa mga bagong vlogger na katulad ko na takot humarap sa camera. Ito na yung solusyon guys, kaya panoorin natin. Yung content nga pala natin guys is text to speech. Ayan, panoorin po natin. Let's go! So guys, punta tayo sa Google App. Yan. Search po natin text to speech or T T S. Lalabas na po yung apps. Yan. Piliin po natin yung blue yung background. Yan po yung ginagamit natin. Yan po. Yan po yung home ng app. Yan po, kung nakikita nyo po yung English. Yan. Search po natin dyan kung ano po yung location natin. Kung Pilipino ka po, search nyo po Pilipino. Yan, click po natin. Yan, tignan po natin yung voice na pagpipilian.
Ito ay isang boses ng pagsubok.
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 Napili ko nga guys is number four.
Ito ay isang boses ng pagsubok.
Uh, maganda na to para sa magiging boses ng ating video. Video background. Yan. Testing po natin mag-type para makita natin kung ano po yung boses na napili natin.
Ako ay gumagawa ng content para sa aking channel.
Kung napansin nyo guys yung tuldok, uh, tatanggalin po natin yon para maging malinis yung boses.
Ako ay gumagawa ng content para sa aking channel.
Random video nga pala guys yung ginagawa natin ngayon. Uh, kung ano po yung maisip natin content, uh, gagawan po natin ng content. Kung gusto niyo naman po magpagawa ng content sa atin, uh, pa-like and share and follow na rin po ng page natin. At comment na lang rin po kayo sa ating comment section para po magawa natin ang content.
Kung hindi pa kayo nakapollow guys, ito nga pala yung page natin, R J Family. Like and follow lang guys and share. Malaking tulong na po sa page natin yon. Maraming salamat po.
Kung nagustuhan nyo lang naman ang content ko ngayon at nakatulong ako sa inyo kahit konti. Yun lang, maraming salamat, hahaha.